Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Sa ilalim ng Social Security System, S S S, ng Pilipinas, ang death benefit ay maaaring ibigay sa mga legal na benepisyaryo ng isang miyembro na pumanaw, kahit hindi nakaabot ng tatlumpu't anim na monthly contributions, pero may kaibahan sa klase ng benepisyo depende sa dami ng hulog. Kapag kulang sa tatlumpu't anim na monthly contributions, halimbawa, below thirty-six months, lump sum benefit lamang ang makukuha ng mga benepisyaryo. Hindi sila makakatanggap ng monthly pension. Ang lump sum ay base sa total contributions na naihulog dagdag interest, at depende rin sa average monthly salary credit, A M S C, kapag thirty-six contributions or more. Monthly pension ang primary benefit sa qualified primary beneficiaries tulad ng legal na asawa at minor children. Kung walang primary beneficiary, lump sum ang ibibigay sa secondary beneficiaries, halimbawa magulang. Mga importanteng detalye. Primary beneficiaries, legal na asawa at mga anak, below dalawampu't isa or incapacitated. Secondary beneficiaries, magulang, kung walang primary. Designated beneficiaries, kung walang primary o secondary, ang taong itinalaga ng miyembro. Legal heirs, kung walang designation, susundin ang Civil Code para sa mana. Halimbawa, kung ang namatay na miyembro ay may twenty months na contributions at may asawa at anak. Ang asawa at anak ay makakatanggap ng lump sum lamang. Walang buwanang pensyon dahil kulang sa thirty-six contributions. Tip: para makasigurong makakatanggap ng monthly pension ang mga benepisyaryo, mahalagang makumplito ang tatlumpu't anim na buwang hulog habang buhay pa ang miyembro. Kung gusto mong malaman ang tantiyang halaga ng lump sum, maaari kang magbigay ng bilang ng total contributions, salary range o estimated average salary credit, A M S C. Gusto mo bang i-compute natin ang estimate? At sana ay naibigan nyo ang aking video. Like and share, hit notification bell for my video update. Thank you.